So yung mga kalibre, sir, ito na yung Samsung mo. So marami naman iiyak nito dahil hindi naman pinakita kung paano ni-repair. So ito, ang mainboard nito ng Samsung, Samsung to, floormounted. So ito lang may power. So ito, yung pinaka main niya, yung may IPM, so may MOSFET, so dito nakalagay yung reactor. So ito lang power to. So pinapakita ko lang to sa customer natin at sa tropa natin na nagpapagawa. So views lang to, views lang at sa customer lang. So yung mga nagagalit dyan kung bakit hindi pinapakita kung ano ang ginawa ko. So sa akin na lang yun, sir. So ito, master, ipapakita natin to ah. So magkakaroon na ng power to. So dati ito wala talaga to supply. Saksak natin. Ayan o, master, oh, may ilaw na. So ito talaga dati ang may ilaw, ito lang. So ito, wala. Yan ang pumitik ng relay. May ilaw na rin dito sa may pinakamalaking relay. Ito, kita dyan. Yan o. Ito, ito. May ilaw pa yan. Yan. So ngayon, susukatin natin to kung mayroon tayong makuhang voltahe. Kanina wala to eh. Sukatin natin yan. <clears throat> Yan. Ito, yung ground. So, mayroon tayong makukuha dyan kahit 14, 14, 14, tapos ito. May 330. So, ito sa pan motor, tingnan natin kung mayroon tayong 15 volts. Yon, mayroon. 300. So, yan, kompleto na yung supply. So, titesting na lang to. Titesting na lang ng tropa natin to. Ayos mga kalibre, huwag kang iyak. Bye!